Balat kayo lahat, ang buhay sa mundo, nakangiti kahit hindi totoo. Magandang bulaklak ang siyang katulad mo, ngunit paglapit ko'y walang bango. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. O kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko. Balat kayo pala ang buhay sa mundo, nakangiti kahit hindi totoo. Magandang pangarap ang siyang katulad mo, ngunit paglapit ko'y walang bango. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. O kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko. Kaya ang buhay ko ngayon, balat kayo. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. O kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko. Kaya ang buhay ko ngayon, balat kayo. Kaya ang buhay ko ngayon, balat kayo.